Yun! Yuhuu! <laughs> Appreciate mo yan. Makaka-appreciate sa ganitong ganda mga kamonggi.
Ah, tama lang yan. Lambot ng konti. Pero tama lang. Ah, okay lang yan. So, ano, let's go. Na. Oh, magandang umaga. Dito kami sa gas station kung saan dito kami tumambay nung pumunta kami ng Samar nakaraan. So for today, punta tayo ng Nueva Ecija kasi nakapag Samar na tayo, nakapag Visayas na tayo. So unti-untiin natin yung bandang north na rides. So ngayon is Sunday ng madaling araw, mag alas tres, two fifty-eight. Jump off natin dito sa Alabang, Muntinlupa, syempre. Ride safe sa amin, then God bless ah, sa rides namin ngayon. Lord, guide mo kami. So let's go, tara. So pag ganitong oras, medyo mga malalaking sasakyan yung mga makasasabayan natin. Kasi ganitong oras yung allowed sila na magbiyahe. Ah. So andito pa lang tayo sa ano, approaching to Sucat pa lang tayo sa service road. Sana wag tayong ulanin, no, kasi medyo inuulan na dito sa bandang Luzon. Ah, kanina medyo maulan halos isang araw. Sana ngayon maging okay yung panahon natin. So update na lang tayo mamaya mga kamongke pag medyo maliwanag na. At magpo-focus muna ako dito kay Google Map kasi nga hindi nga natin kabisado yung daan. So update update na lang tayo mamaya. So along EDSA na tayo mga kamongke. O yan no, bibilis ng mga bus dito. Bihira lang tayo kasi tayong mag-EDSA. Bihira lang tayo dumaan dito kaya di natin masyadong kabisado yung kahabaan ng EDSA na to. Oh, yeah, kailangan talaga dito makipagsabayan eh. Gawa ng pag mabagal ka, baka uh, mga loko-lokong driver minsan eh.
Ay, klike. So, dito na tayo sa bandang monumento. So, pagdating doon sa may pinaka-circle ng monument, monumento, kakanan tayo. So, may checkpoint sila dito. Uh, O R C R lang naman at saka license yung hinahanap. Uy! Teka lang. Ano muna tayo? Plaridel. Ano? So, ito papuntang Plaridel. Ah, Plaridel. Plaridel. Check natin. Double check, double check. Okay. So, andito na tayo sa proper ng Plaridel. Then, five eleven. Time check. Pasikat na yung araw. This is it. So, ano dito? Parang market. Ah, dito tayo sa proper. Yahoo! Uy, si Jollibee. Ah, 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 ah. Umaga na. Yun. Astig si Kuya. May sound trip si Kuya. Yun. <laughs> So, it's a Sunday morning na. Sumikat na naman ang haring araw. Yoo-hoo! Time check. Mag-aalas sais na mga kamonggi. But I don't know kung nasa na tayo. But still riding on the road. Let's go! So, isang oras, kalahati pa yung bibiyahin natin, yun know, si Haring Araw. Bago tayo makarating ng Nueva Ecija.
We are here mga kamonggi. <laughs> Nueva Ecija. Yeah man. So yun, diretso na tayo dun sa Gabaldon Arc pala. Ah, nagpicture lang tayo dito. Kasi mas maganda doon pag umaga kasi mainit na pag tanghali na. Saka syempre naghahabol tayo sa oras kasi uuwi nga tayo mamaya. Ah, para makauwi ng maaga, makapagpahinga din ng maaga at may pasok tayo bukas. So andito na tayo sa Nueva Ecija. Diretso tayo ng Gabaldon. Okay na? Kabit mo na? Okay, let's go. Let's go! Diretso tayo. So malayo-layo pa to kasi isang oras pa. Isang oras, one hour and twenty-one minutes. Yun, ganda ng sikat ng araw. Gapan, Gapan City agad. Nueva Ecija, Gapan. Oh, tama. <laughs> Okay, picture din tayo dyan. Picture din, mas maganda dyan. Ako, sakit ng kamay ko. Ano natin to. So, in God trust. Welcome Gapan City. Yoo-hoo! <laughs> We are here. Astig. Ito yung oh, mga palay oh. Binibilad. Ah, visor down. So diretso tayo sa Gabaldon. Ah, picture tayo doon. Yeah. Woo! Yeah. I love you, Lord! Woo! <laughs> Oh, dito yan. Easy easy kay Clicky. So, dito na tayo sa <laughs> hindi ko alam kung anong lugar <laughs> na to. Basta sinusundan ko lang si Google Map. Pero maganda dito oh. Oh.
Ay, kakain muna kami. Tanong tayo dito kung may pares sila. May pares? Oo nga no. May pares kayo, te? Kuya? Ah, mayroon. Oo. Hmm. Pares kay Madam G. Sa akin pares mami. Wala akong kutsara ah. Yun, tapos na kami kumain. Napa-order ako ng kanin at ang sarap ng mami nila dito. Talagang pure beef. Walang halo. Tapos dito yan sa tawag nito, Iya Titaps, Iya Titaps.
Let's go. Yun, busog. Grabe. Sarap ng mami di nila dito, ha? San Juan, dito sa may San Juan. Bago dumating ng ano, Gabaldon. So tara, let's go kasi may isang spot pa tayo na pupuntahan pagkatapos natin dito sa Gabaldon. So magpipicture lang na tayo dito at saka titingnan yung lugar kasi nga dinadayo to ng mga motorista, mga riders na kagaya ko. So tingnan natin kung ano yung experience dito. May kainan din pala dito. So let's go. Oh, busog, ay, busog na. <laughs> Oh, sarap. One, two, three, go. Tugs, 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 tugs. Ito na yon. Ito na yon. Diyan tayo maliligo. <laughs> Dito. Okay yan. <laughs> Astig. So dito na tayo. Unlock. Gabaldon. Nueva Ecija. Yun, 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 yun. This is it. Yes. Diyan tayo magpipicture mamaya. Pero magpicture muna tayo dito. <laughs> So yun. Parang mas maganda dito pag hapon ah. Kasama palagi si Clicky sa picture. Kicking. <laughs> So yun, narating din natin. Thank you, thank you. Amazing. <laughs> Ito tayo. Stig. Ay ko, pero sumasakit yung dito ko. Ano nangyari dito? Ito yun. Ito pala yung experience ng um, Gabaldon, Nueva Ecija. So, maganda nga naman talaga yung view kasi bundok. Doon, no? Ganda. Papaligiran siya ng bundok. So, sige, picture muna tayo dito. So, pagkatapos, depende kung di, dito maliligo, dito ba or sa Bongabong?
Wala nga naliligo.
Ah, sige, wala daw <laughs> naliligo dyan. So, ah, <laughs> doon tayo sa Bongabong, karwas lang daw kasi nasa gilid lang ng kalsada.
Karwas lang daw.
Okay, okay. <laughs> Sige, oh, picture mo ako. Bali wala to, rough road. Bali wala nga yung papuntang Samar eh. Ito pa kaya na nasa Luzon lang. Yahoo! Ah, tag, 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 tag. This is the beauty of Northern Luzon. Let's go! Ay, nabasa. <laughs> Basa ako. Nakapak ako. Yeah, <laughs> Clicky boy. Putik, basa yung sapatos ko. Ah. Walang joke.
Nakaapak sa tubig. Ala. Layo na nang napunta natin mga kamonggi. Rides lang ng rides. Yahoo! Excuse. Saan yung Bongabong? Ah. Saan ba yung mga spot dito na yung may mga pinapaliguan? Ah, diretso pa. Ah, yun. Ah, okay. Pero malapit na lang simula dito. five kilometers. Anong pangalan? Labi. Okay. Thank you. Yung papunta doon. Oo. Oo. Sige, sige. Thank you. So, ang gandang lugar dito mga kamonggi, oh. Tapos pa, banking-banking pa yung daan. Stig. Medyo gu-, may uh, gubat na, uh, medyo gubat na siya ng konti. Pero kadalasan dito mga ano to eh, mga parang burol, bukid, bukid, bukid. Tawag diyan sa Tagalog. Hmm. Stig, oh. Parang yun. Pero umuulan na. Wala dito masisilungan. Kailangan natin umabot. Opya. Bangking, oh. <laughs> Astig, man. Yun, oh. Yun. Kuya, saan yung mga, saan yung Labi River?
Five minutes.
Ah, sa unahan pa. Ah.
Tulay po ba mismo? Tulay ng labi.
Tulay, tulay. Opo. Doon yon. Okay, thank you. Oh. Yun, gas. Gas tayo. Kahit isang litro lang, no? So, this is it. Andito na tayo sa Labi pala to. Hindi pala to Bongabong mga kamonggi. Astig, oh. Yun, oh. Ligo sila doon. So, saan kaya tayo? Tutupis to. Ha? Astig. Magkano cottage?
three hundred po.
Walang one hundred.
Wala po. Yung walang ano po, walang atipong. Gusto nyo, one hundred.
Ah, walang ati, anong walang atipong?
Ayun, yung wala pong kubo. Walang bubong.
<laughs> Wag naman.
<laughs> three hundred na nga lang kuya eh.
<laughs>
Wala na po entrance dun, kuya. Wala na nga entrance.
Wala nang entrance. Yan na ba yan yung spot? Diyan na yan. Saan ba kami pag kung sakali?
Diyan po.
Tapos saan yung motor namin?
Dito lang po.
Dito?
Opo. Oh, ayan po. Ayun, nandito yun. May nakakain po yun, mga lalaki.
Ah. Okay.
Hindi po ma...
So yun, pero wala kaming baon. Kasi nga ride at saka ride lang. Tapos yun, nagustuhan namin dito, di maliligo na rin kami, saka sabay pahinga na rin dito. So mamaya kaming alas tres magja-jump off dito sa Labi. Ah, Labi River dito sa Nueva Ecija. So yun. Yun yung view dito. Yan, yan. So andito na tayo sa spot. So nanghanap na kami ng cottage, three hundred per cottage nila dito, tapos doon sa taas tigpa five hundred din may entrance. So parehas lang naman kasi maliligo lang naman kami. Tsaka dalawa lang kami. Then saglit lang naman kami maliligo, kaya pinili na lang namin dito sa three hundred dito sa baba. Saka ito pala yon, ito yung view dito. So ito pala yung nakikita ko sa Facebook. Uh, yun yung motor namin sa taas. Yun. Andun si Clicky Boy nakapark doon lang sa gilid ng kalsada. Yun. So look at the view mga kamonggi. Yung maganda dito yung view. Yun. Taas oh. Ang bukid. Tapos dito sa baba, diyan pwedeng maligo. Oo, dito. This is my helmet. Ah, oh, yun. Diyan sila naliligo. At diyan din kami maliligo. Malamang sa malamang. Yun, diyan. Pwede na yan, oh. Ang area, doon, malawak pa doon. Look at the view. Look at the beauty of... Hindi pala to Bongabong. Although malapit siya sa Bongabong, ito siya, Labi River. Ah, uh, ayun, no. So, Labi River pala to. Tayo, at natok tayo doon sa nakatambay. Tayo. Ahoy, ahoy, ahoy. Ahoy, ahoy, ahoy. So, pop up tayo kasi baka abutan tayo ng ulan. So, alauna na. Siguro pwede na to. Bakbakin na natin pauwi. Kasi, you know, kapal ng ulap na yon. Baka maabutan kami. Mababasa kami sa ulan. So, Yun, sana nag-enjoy kayo. Siyempre ako kami, sobrang nag-enjoy kami sa rides namin today. Then, di ko lang alam kung may video ko pa or may re-record ko pa pabalik. Gawa ng, ayan oh, kapal doon, pati doon, makapal yung ulap. So, yun, thank you sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. <laughs> So, yun. Punta na kami sa taas. At ligpitin na namin mga gamit namin. Okay.
So, let's go na. Uh, alauna disisais. one sixty-eight kilometers per hour simula dito. So halos three hundred din mahigit yung biniyahe natin ngayong araw, three hundred kilometers. Grabe. So let's go mga kamonggi. Hmm. Tara. Let's go, Clicky Boy. So ayos, ayos. Nakakaligo na tayo. Nakapag-rides tayo. Puntang dito sa Nueva Ecija, sa Gabaldon. Siyempre. So yun. Ayos, na-unlock na natin yung Nueva Ecija. So <laughs> God bless. Sa amin pauwi ngayon hapon na makauwi kami ng safe. Lord, guide niyo po kami sa daan. Layo niyo kami sa kapahamakan. Salamat Lord. Thank you. Let's go. Salamat eh. Hmm. Salamat. Let's go. So yun. <laughs> Bye bye. Oh, uwi na kami. Sakto to. Makakauwi tayo ng gabi. Alabang, alauna. So, yun. <laughs> Sana, sana, sana nag-enjoy kayong lahat mga kamonggi. Dahil kami palaging nag-i-enjoy lang sa ride, siyempre. So, huminto kami dito. Gawa na ngayon, oh. Kita niyo yan, oh. Ganda. Saka doon pa kaso na anuhan, na tatabunan itong mga kahoy na to. Ang ganda, oh, gubat siya. Mga bundok. So siguro dito ko na lang tatapusin yung video ko. And medyo malayo-layo pa kasi yung bibiyahein namin.
So hanggang dito na lang muna mga kamonggi. Maraming maraming salamat sa inyo sa mga nag-subscribe sa atin. So nasa one hundred twenty na tayo mahigit na subscriber. Tapos sa F B page ko pala, ah, mahigit one hundred na din tayo. So hindi ko pa siya naipopost. Shoutout sa'yo, ah, Rins Motovlog. Salamat sa pag-share mo sa F B page natin, F B page ko na umabot ako ng one hundred followers. Thank you, thank you sa'yo bro. So yun lang. Focus ako sa biyahe, pauwi, gawa ng malayo-layo pa yung biyahein. Kailangan makauwi ng maaga kasi may pasok pa bukas. Tara, jam! Let's go!